Good morning mga boss, no. Ayan, it, uh, isang mapagpalang umaga na naman po sa ating lahat. And uh, ayun, sana nasa mabuting kalagayan tayo saan man tayo sa mundo, no. So ayan, ingat-ingat mga bossing. And uh, ayun, uh, welcome back na naman sa panibagong episode ng uh, Simple Mindset. Ayan, and uh, ayun nga, uh, ngayong araw, uh, day off pa din natin and uh, may uh, pupuntahan ako and uh, may aasikasuhin tayo mga papeles ngayon. So ayan, actually hindi ko pa din alam kung saan tayo makakarating dahil uh, yun nga, uh, pupuntahan ko muna dun sa opisina ng kumpanya namin. So bago ang lahat mga bossing, uh, intro lang din muna tayo. So ayan mga bossing, no, good morning, good morning po sa lahat. Ayan, and uh, ayun, napakaganda ng umaga natin ngayon dahil uh, ayan, nakapag-exercise tayo kanina and uh, yun, sana panoorin nyo yung uh, vlog natin doon. Kasama ko si Boss Jess. Ayan, uh, pre, salamat sa ano sa pag-invite. Ayan, dahil uh, yun nga, at least nakapagpapawis tayo. And talagang pawis na pawis dahil uh, humid and uh, mainit. So grabe yung pawis natin kanina. So ayan, uh, ngayong umaga mga bossing, uh, alas nuwebe. Ayan, alas nuwebe ng umaga. Ayan, uh, papunta muna ako ng ano namin, ng uh, hospital, sa old hospital. Ayan, dahil uh, kukunin ko doon yung mga papeles ko. Dahil yun nga, may pupuntahan tayong uh, opisina sa ministry para doon sa ating uh, papeles. So hindi ko alam kung saan area, pero tingnan natin. Pagkakuha ko na itong uh, papel ko doon sa ano sa old hospital, uh, tanong ko kung saan yung area na ano na pagdadalhan nun. So ayan. And uh, ayun, magandang magandang umaga sa atin lahat mga bossing dahil uh, ayun, magandang gising natin ngayong araw. And uh, nasimulan natin yung umaga natin na productive. So ayan, and sana uh, matapos din yung araw na to na productive, no. Kaya ayan, sipag-sipag lang mga bossing and uh, Makaku- makukuha din natin lahat yung mga pinapangarap natin at yung mga gusto natin gawin. So ayan, tiyaga-tiyaga lang. So ganun talaga, madami tayong mga kailangan gawin at uh, madami din tayong kailangan uh, i-risk. Ayan, para sa ating mga pangarap, para sa ating mga needs. Ayan, and syempre sa ating mga wants. Ayan, so pero syempre kailangan natin priority yung ating mga needs mga bossing. So ayan, uh, biyahe lang din muna ako doon papunta sa Amadi and uh, update ko na lang kayo mamaya mga bossing, no. Ayan, medyo maluwag-luwag ngayon yung kalsada kasi ano na, alas nuwebe na. So kanina nagsipasukan na yung mga empleyado. Kaya ayan. And uh, hopefully pala uh, doon sa pupuntahan natin eh konti din yung ano, yung mga transaksyon. Kaya para matapos natin ngayong araw dahil bukas uh, papasok na naman tayo sa trabaho. So ayan, pagpasensyahan nyo na pala mga bossing, no, napakadumi ng sasakyan. Ayan, nakikita nyo naman sa mga bintana dahil uh, nung isang araw umulan. So wala. Alam niyo naman yung ulan dito, pag natuyo eh putik na. So tingnan natin na lang sa mga susunod nating mga ano, mga vlogs or sa susunod na araw kung mapalinis na natin to kasi napakadugyot na tingnan sa labas. Ayan. And uh, yun lang, update ko kayo mamaya mga bossing. Uh, biyahe pa rin ako, no. So ayan, nandito na tayo mga bossing sa Old Hospital sa may Amadi. Ayan, at uh, dito kukunin yung ano, dito kukunin yung papel. Yan yung kailangan natin dalhin dun sa ano, sa ministry. So ito yung lumang hospital namin mga bossing, no. Ayan. Hanap lang tayo ng ano, parking. Ayan, at uh, yun nga pala mga bossing, no. Ito yung lumang ano namin, yung lumang uh, hospital, no. So dito kami dati. Ayan. Malapit lang, malapit lang din naman to dun sa bagong hospital. And uh, functioning pa naman din to. Kaso ang gumagamit nga nito ay uh, ano, uh, ministry. Ministry ang gumagamit nito ngayon. So ayan, pero under sa kumpanya pa din namin na pinagtatrabahuan to. Yun nga lang, yung empleyado nila is uh, yun sa kanila. Ayan.
So ayan na nga mga bossing, no. Uh, galing na ako ng dun sa ano sa old hospital. Nakuha ko na din yung papel. Kaso uh, kailangan ko pa pala magpa-appointment ng <clears throat> dun sa ministry. So ayan, uh, pinaano ko naman sa kanila, pinatry ko kasi Arabic yung app na ano nagamit para makapag-appointment. Eh wala, walang available slot. And uh, yun nga, tinanong ko sana kung merong uh, English nun.
Speed camera reported ahead.
Ayan, so ingay ng ano natin, ng Waze. Gamit ko yung Waze dahil uh, yun nga, may pupuntahan tayo. So ayan, uh, yun na nga, wala daw uh, English na ano doon na option. So tinanong ko naman sila, uh, yun nga, kung uh, yung meron sa ibang app, eh try ko daw uh, i-delete yung app tapos uh, hanapin ko yung English na version. So ayun, hanggang ngayon hindi ko pa rin siya mahanap. So siguro magpapatulong na lang din ako dun sa mga kasamahan kong ano <clears throat> uh, lokal pagpasok. So ayan, papatulong na lang din ako sa kanila kung paano nga yun, kasi kailangan kong mag-appointment talaga para dun sa ano natin, sa document na ipapasa at uh, may ano siya ma-approve. So ayan, uh, yung pala yung inaasikaso ko mga bossing, no, is about sa aking sick leave nung na-injury tayo. So i-final ko yon for uh, insurance. Ayan. So ngayon, yun yung inaasikaso ko. Although okay naman na lahat yung papel, yun na lang nga yung problema, yung dun sa may uh, ministry. So ganun yung proseso, kaya kailangan natin mag-comply para makuha din natin yung uh, benefit. Pero tingnan natin kung maayos natin to, kasi nahihirapan ako dun sa ano, Arabic kasi. So tingnan natin. So ngayon, uh, pupunta ako ng Salmiya dahil uh,
Speed camera reported ahead.
ayan na naman siya. Ayan, pupunta ako ng Salmiya dahil uh, Doon ako kakain, no? And then may mga titingnan din ako doon. Titingin ako ng uh, gold and uh, mga damit. So alam ko naman na napanood na nyo na yung ano natin, yung uh, mga vlog doon. And uh, ayun, may gusto akong balikan doon na damit na magandang klase, as in magandang klase siya. So tingnan natin kung may mura. Ayan. And uh, yun nga, dahil hindi rin naman na tayo natuloy sa ano, hindi rin naman tayo natuloy dun sa lakad natin ngayong araw. Kaya ayun, mag-ano na lang tayo, mag-relax. Uh, Ayan, so mag-relax tayo ngayong araw dahil bukas uh, bakbakan na naman sa trabaho. So ayan, samahan niyo ako ngayon araw mga bossing, and uh, tanong na rin natin.
Speed camera reported ahead.
Ay nako. Ayan, so tanong na rin natin yung ano, tanong na rin natin yung uh, palitan kung magkano. Ayan, kasi sahodan na naman, baka bumaba na yung ano, yung uh, palitan ng peso sa dinar. So ayan. And uh, ayun, update ko na lang kayo mamaya mga bossing dahil uh, andito ako sa ano, sa expressway. Ayan oh. Ayan. Takbong chubby lang din naman na tayo eh. Ayan. ninety, one hundred, one hundred ten. Yan lang yung takbo natin. So, ayun lang mga bossing, uh, update ko kayo mamaya dun sa ano, pupuntahan natin. Ayan, andito na tayo mga bossing sa ano, sa Salmiya. Ayan oh. Ayan. Wala masyadong mga tao ngayon. Ayan. Nasa ano pa? Nasa trabaho. Ayan. So, doon na lang muna ako sa ano, sa kainan. Doon sa may ano, sa may Jollibee. Ayan. Para ay makakain na. Gutom na rin ako. Wala akong almusal kanina. Ayan, naglaro kami ni Jess. Nagkape lang ako noon bago umalis ng bahay. Tapos ayan, pag pagkadating ko, nag-asikaso din para makagayak na nga dun sa pupuntahan natin ngayong araw. Kaso nga wala din. So ayan. Kaya ngayon pa lang ako kakain. So pakita ko na lang sa inyo mamaya dun sa may ano, sa may food court sa baba kasi mainit. Ayan, and uh, update ko na lang din kayo mamaya sa mga gagawin natin dito. Ayan oh.
Ganda mag uh, ano din ngayon dito, mag uh, lakad-lakad kasi nga wala masyadong tao. Ayan. Ganda naman dito oh. Oh. Mga mist. Mist ng tubig. Ayun, nawala na. Dumaan lang ako, pinatay na. Ayan. So, ayan mga bossing, update ko kayo mamaya. Whew, init. Ayan. Grabe. Init. Init sa labas. Ayan. Kain lang tayo dito, dyan sa baba. Food court. Ayan. And uh, may kalaban na naman tayo mga bossing. Malakas yung music. Ayan oh. Grabe, ang lakas ng ano, ang lakas ng uh, music. So, ayan, dito tayo kakain. Ayan, so sa palagi nating kinakainan dito. Ayan oh, may beef. Good morning. Ayan.
Sa ganyan? Ano, ah, ano maganda yan?
Ano po?
Camera?
Camera po.
Camera yan. Tapos nare-record.
Apo, ayan, shout out kay ate. Ayan. Hello ate, kabayan. <laughs> Ayan.
Tapos, tapos, diretso sa YouTube yan.
Opo, ina-upload ko po. Ina-upload ko sa YouTube. Ayan. Ay, may sticker ako dito, te. Check mo na lang.
May YouTube channel ka?
Opo, ayan, opo. Ayan. Pa-check na lang din po. Ayan, so, ayan, dito ako palagi kumakain kila ate. Taga, ano ako, te? Taga Abu Halifa. Opo, ayan, shout out din kay ate. Okay lang, sabay kayo. Ayan. Yung pangalan ng ano nila is uh, Sophie's Grill. Ayan, so, ayan.
Upload mo yan ang panonoodin ko, ha?
Ah, uh, ayan. So, shout out kila ate. Ano pong pangalan nyo, te?
Jingjing po.
Ayan, maingay kasi. Baka may gusto kayong i-shout out.
Shout out sa anak ko sa Maynila! Kay Katie, kay Crystal!
Ayan, ah. Ayan, ah. <laughs>
Sa asawa ko, manonood!
Ayan, ah.
Sa asawa ko.
Thank you. Ayan, grabe. Energetic ni ate. So, maingay mga bossing, kain lang tayo.
May bago sila dito, oh, empanada. Ayan oh. Bayad lang muna tayo mga boss. Yun si ate. Shout out kay ate. Ayan. Thank you. Empanada. Mani. Ayan, grabe. Ang init mga boss. Tapos na akong kumain doon sa may food court. Ayan, and uh, ayun, grabe ang bibo ni ate. And tuwang-tuwa siya, nakakatawa naman. Uh, nung nakita niya yung ano natin, yung uh, camera. Ayan. Tuwang-tuwa siya. And uh, ayun, shout out sa iyo ate. And uh, ayun, sana panoorin mo din yung uh, ano natin ngayon, no? Yung uh, video natin ngayon. So ayan, shout out lahat dyan sa mga kabayan natin na ano, nagtitinda dyan sa may ano, sa may uh, food court sa baba ng ano, ng uh, Jollibee. Ayan. So punta lang ako dun sa ano, may uh, padalahan. Ayan. Titingnan natin kung ano, kung magkano yung palitan ngayon. Ayan. Ayan. Pumasok lang tayo dito kasi grabe. Ang init. Ang init dun sa ano, sa labas. Kaya umano na muna tayo dito. Pumasok tayo. Ayan.
Magtanong din tayo ng ano ngayon, ng uh, rate ng pagpadala dito. Ayan. Tanong tayo dito. So, ayan yung rate nila ngayon mga bossing, no? Ayan. So, dito tayo. one eighty-two point six. Ayan. Philippine peso. So, ayan. Tingin pa tayo dito sa ibang padalahan. Kasi, maano dun, mababa. Asan yung ano? National Exchange. Ah, ito pala, National Exchange. May ano pala sila dito. Charges rate. Ayan. Above six twenty K D. Cost will be applied with one point two five zero K D charge. Ayan. So, ayan mga bossing, no. Maghihintay lang ako dito. Ayan. Ah, magtanong lang po, te. So, ayan. Grabe. Pawisan ako. Yun nga pala, uh, nagtanong ako dun. Kasi ang taas ng ano dun, ang taas ng palitan ng rate. So, nasa one eighty-three point nine four siya. So, almost one eighty-four na. Ayan, kaso, kailangan nila ng uh, bank. Uh, ano yun? Yung statement. Ayan, so, eh wala pa akong makunan dito. Yung bangko natin is nandun pa sa Fahil. So, ayun. So, tingin-tingin pa tayo dito sa ibang ano, uh, padalahan. Ayan, grabe, init. Sarap sana ng ice cream, no? Kaso busog pa ako, kakakain ko lang din. Ayan, dito na ulit tayo sa labas. Walang ano dito. Masyadong tindahan ng gold. Ah. Ayan, ito. Kasi dun sa pinuntahan natin kanina, ano, sarado. Dito, oh. Tingnan natin. Ayan, oh.
Yan yung rate dito ng gold, oh. eighteen K, fifteen point three. So, twenty-one, seventeen point four. Sa twenty-one ka na lang, di ba? Mas, ano pa, mas mataas yung karat. Ayan, oh. May mga, ano din, diamonds. So, ayan mga bossing, dito yung sinasabi ko sa inyo, sa Al Anjari Center. Ayan, so, dito tayo titingin ng ano, dito tayo titingin ng t-shirt, yung sinabi ko sa inyo, magagandang t-shirt. Ayan. Dito siya mga bossing, no, sa bandang ano, sa taas. Ayan, ayan siya, oh, pagkataas niya dito sa kaliwa. Ayan yung magagandang t-shirt. Mga Turkey brand yan. Pakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung tela nila. Ito oh, may tigti three K D pala sila oh. Mm. Mm.
So, ayan nga mga bossing, no. Ayan, kabili na tayo dun ng t-shirt. So, nagandahan kasi talaga ako sa ano, sa quality ng t-shirt nila, no. Ayan. Medyo makapal siya at saka maganda yung tela, cotton. So, ayan. Meron na naman tayong ano, ah, magagamit, no. Ayan. Na mga panlakad natin. And uh, ayun, medyo mapili din ako sa mga ano, no, sa mga panglakad natin, yung talagang quality and uh, ayun, yung tatagal. Dahil nga uh, para sulit na sulit yung ano natin, yung uh, pagbili. So, ayan, update ko na lang kayo mamaya mga bossing at uh, maglalakad-lakad pa ako dito. Good morning mga boss, no. Ayan, at uh, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Ayan, and uh, ayun, pasensya na kayo. Uh, ano lang to, uh, outro lang to doon sa video natin kahapon dahil nga uh, ayun, hindi ako nakapag uh, outro kahapon dahil ayun nga, naglikot-ikot tayo doon and uh, after ko doon eh pumunta pa ako ng Fahil. So, yan, nalimot ko mag-outro. So, yan lang, yung outro na to is yung para kahapon, no, na vlog natin sa Salmiya. So, ayan lang din mga boss, and gusto ko lang din na shout out si ate, yung na-meet natin doon, no, sa Salmiya, and uh, yung mga silent viewers natin, yung mga subscribers natin, and uh, yun yung mga no skip ad viewers natin, no. So, maraming maraming salamat and uh, ayun, sana uh, panoorin nyo pa rin yung mga susunod nating mga video, yung mga parating nating video, and uh, ayun, sana huwag kayong magsawang sumuporta sa akin at sa aking mumunting channel. So, ayun lang din mga bossing, and uh, maraming maraming salamat and uh, see you sa aking mga next vlog.